Hello, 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 hello sa inyo lahat. Kamusta po kayo? A mother is a beautiful gift from God. Ang ina ay isang magandang handog ng Diyos. Hindi aksidente ang pagkakaroon mo ng ina na may malasakit, sakripisyo at walang sawang pagmamahal. Siya ang kaloob ng Diyos. Ang kanyang presensya ay paalaala na ang Diyos ay laging nagmamahal sa atin. Ano ang sabi niya dito sa Kawikaan chapter 18 verse 22? Ang lalaking may mabuting asawa ay tumanggap ng pagpapala mula sa Panginoon. Ayan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. At mag-ingat po lagi at ugaliin nating manalangin araw-araw. Ayan. Thank you for watching. At shout out sa ating mga followers dyan. Yung mga followers natin niyan na nag-follow sa akin ngayon, ay pasensya na kayo, naka-restrict yung account natin. Di ako makapag-follow back sa sunod yan. Pag okay na, babalikan ko kayo. Ingat lagi. God bless!